Ilalaan ang 645.9 million pesos sa 24 na proyekto ng Payapa at Masaganang Pamayanan o PAMANA Program na nakatakdang ipatupad sa Region 2 at Cordillera Administrative Region. Kabilang sa mga pangunahing proyekto ang pagtatayo ng farm-to-market roads, community infrastructure at flood control systems na makatutulong sa pagpapalakas ng ekonomiya at seguridad sa mga target na lugar. Inatasan ni Presidential Adviser on Peace, Reconciliation and Unity Carlito G. Galvez Jr. ang 5th Infantry Division na makipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang matiyak ng maayos at mabilis na implementasyon ng mga proyekto. Ayon kay Major General Gulliver Señires, Commander ng 5th ID, handa ang kanilang hanay na makipagtrabaho kasama ang mga local partner agencies para sa pagpapatupad ng mga programa. Inaasahang masisimula ng implementasyon ng mga proyekto sa susunod na taon na naglalayong maibsan ang kahirapan, mapasigla ang lokal na ekonomiya at maitaguyod ang pangmatagalang kapayapaan sa mga komunidad na matagal nang naisantabi sa mga benepisyo ng kaunlaran.
IFM News.